Ngayong araw nga pala, mga bossing ko, ay i-flex ko muna sa inyo kung ano raw yung gamit kong pangpangkintab sa ating engine, mga bossing ko. At mukha pa nga raw brand new ito. At bago ko nga pala i-flex sa inyo yung gamit ko, shoutout muna kay Malungkot. At ang sabi naman niya, "Sir, hindi ako makaintindi sa inyong istorya," kaya nagtagalog na lang ako, mga bossing ko, pinipilit ko na lang kahit nahihirapan na ako dito. At sa ditong banda na to, mga boss, ay ito nga pala yung gamit ko, Taft, mga bossing ko. Ito yung number 1 na pampalinis sa ating engine. At kung napansin nyo dyan, mga bossing ko, ay tinanggal ko nga pala yung makina para makita nyo talaga kung gaano kadumi yan. After nito, mga bossing ko, panoorin nyo talaga yung buong video para malaman nyo talaga kung paano ko ginamit yung Taft para malinis ito. At kinulkog ko nga pala yung carb dyan, kagaya ng pagkulkog ko sa ex ko.
Gago!
At bagong repaint nga pala yung chassis natin, kaya tinanggal natin yung makina. Kaya sa ditong banda, mga bossing ko, ay hindi na nga natin patatagalin, ay nagkuha na nga ako dito ng balde na may kasamang tubig at saka binubo ko na lang yung ating Taft, mga bossing ko, dito sa lata. Kaya dito, mga bossing ko, ay hindi na nga ako nagpadugay-dugay dito, kinuskos ko na nga pala yung ating crankshaft. At sa pagkuskos, mga boss, ay parang nagkuskos balungos. <laughs> Kaya kuskos lang ng kuskos, mga boss, hanggang sa pumuti ito. At after ko nga pala itong kinuskos, mga bossing ko, ay nilagyan ko na nga pala ng tubig para iwas puti-puti ito. Kapag masulabian kasi ito, mga bossing ko, ay parang masisira talaga yung crankshaft. Kaya konti-konti lang talaga sa paglagay, mga bossing ko, huwag niyong pasubrahan, baka masira yung crankshaft nyo. Kaya after ko nang nakuskus dito sa ilalim, mga bossing ko, ay pinutos ko na nga pala yung plastic, yung carb natin. Kukuyawan kasi ako, mga bossing ko, baka malagyan yung carb natin ng Taft, mga bossing ko, kaya hindi na to aandar. Sa ditong banda, mga bossing ko, ay dito na naman ako sa engine sprocket dapit. Ito kasi yung bandang makina, mga bossing ko, na sobrang dumi talaga dahil din dito kasi yung asiti pumunta. No, na kapag ikaw ay maalaga talaga sa iyong motor, eh araw-araw mo talagang lalagyan ng asiti yung sprocket mo. Kaya after natin kinuskos, mga boss, at saka binanlawan ng tubig, ito na nga pala yung kinalabasan ng ating makina. O di ba, sobrang kinis talaga, parang mas kinis pa talaga sa mukha ko.
Gago!
At syempre, parang 100% na talaga ang kalinisan nito. Parang bagong labas sa kasa. Tingnan nyo naman, pati ilalim, sobrang linis talaga. Hindi naman kayo masasayangan sa Taft, mga bossing ko, dahil pwede mo naman yang gamitin sa anidoro nyo. <laughs> Kaya kung gusto nyo, bilhin na talaga kayo dahil sobrang effective talaga ito. Kaya after natin nalinisan yung makina natin, mga bossing ko, ay agad-agad muna akong bumiyahe, tapos naabutan pa nga ako ng malakas na ulan dito. Kaya naalala ko na lang, mga bossing ko, na useless lang talaga yung paglilinis dito sa makina ko. Kaya tingnan nyo naman, mga bossing ko, napuno na talaga ng alikabok at saka lapok at saka tubig na pisak. <laughs> At pati pa nga yung sapatos kong mayayamanin, mga boss, ay nadali pa nga sa lapok. Kaya sa ditong banda pa lang, mga boss, ay punong-puno na talaga ang pamamahay ko dito. Pero okay lang, mga boss, dahil wala na naman tayong choice dito. At after ko nga palang nagbiyahe, mga boss, ay saktong-sakto dahil nandito yung mga tropa nating Zone Southside. Nandito nga pala kami nagtambay dito sa Bacong Diversion Road. Yung makikita mo talaga yung magandang view dito, yung sobrang sikat na talaga ngayon dito. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga bossing ko, baka tatambay na din kayo dito para magkita tayo.
At after nga palang tambike namin, mga bossing ko, ay minalas na nga ako dahil nabutas yung gulong ko. Ito pa yung nakatunog. Buti na lang maganda magbulkit si kuya kaya natapos niya kaagad. Kaya nandito na naman ako nagparking sa daplin ng karsada. Nandito nga pala ako sa Diversion Road papuntang Valencia City. Kaya dito lang pala taman yung ating video, mga boss. Kaya salamat sa inyo.